Mga nakakabilib na health benefits ng kangkong. Ang kangkong ay kilala rin bilang water spinach, swamp cabbage, o Chinese watercress, water morning glory sa Ingles. Ang kangkong ay isa sa mga pinakapopular na gulay dito sa Pilipinas dahil hindi lamang ito masarap kung lutuhin, kundi mayroon ding maraming benepisyo sa kalusugan. Ito ay isang semi-aquatic, tropical na halaman na lumalago sa tubig at basang lupa. Ito ay isang uri ng dark leafy green vegetable na mayaman sa mga nutrients tulad ng fiber, iron, vitamin A, C, at K, calcium, at marami pang iba. Narito ang mga pangunahing health benefits ng kangkong. Isa, nagpapabuti ng paningin. Ang kangkong ay mayaman sa beta-carotene, lutein, at xanthine, na nakabubuti sa paningin. Ang beta-carotene ay tumutulong na maiwasan ang kakulangan sa bitamina A, mga sugat sa mata, at tuyong mata. Ang anti-inflammatory na katangian ng gulay na ito ay maaaring bawasan ang pamamaga o iritasyon sa mga mata. Ang lutein at zeaxanthin na naroroon sa kangkong ay maaaring protektahan ang mga mata mula sa masasamang epekto ng UV rays na nagdudulot ng cataracts. Maaari rin nilang bawasan ang epekto ng mga free radicals. Dalawa, maaaring panatilihin ang presyon ng dugo. Ang kangkong ay maaaring mayaman sa potassium at naglalaman ng mababang sodium content sa hilaw na anyo. Ang komposisyon ng mga mineral na ito ay lubhang nakabubuti para sa mga taong may mataas na presyon ng dugo dahil maaari itong iregulate ito. Ang folate na naroroon sa kangkong ay maaaring makatulong sa pagbaba ng hypertension at magpapaluwag sa mga blood vessels habang pinapanatili ang tamang daloy ng dugo. Apat, maaaring makatulong sa bone mineralization. Ang kangkong ay isang magandang pinagmumula ng bitamina K na maaaring makatulong na mapanatili ang calcium sa bone matrix at humantong sa bone mineralization. Ang iba pang mga mineral tulad ng manganese, copper, magnesium, zinc, at phosphorus ay maaari ring makatulong sa pagbuo ng matibay na buto na makakatulong maiwasan ang isang individual mula sa pagkakaroon ng osteoporosis. 5. Maaaring makatulong sa digestive system. Ang kangkong ay maaaring protektahan ang mucous membrane ng tiyan, sa makatuwid binabawasan ang paglitaw ng gastric ulcers. Ang glycoglycerolipids na matatagpuan sa kangkong ay maaaring mapalakas ang lakas ng digestive tract lining at maaaring maiwasan ang anumang hindi gustong pamamaga sa bahaging iyon ng katawan. 6. Maaaring makatulong sa malusog na pagbubuntis. Ang kangkong ay mayaman sa folate at inirerekomenda para sa mga buntis na babae. Ang lumalagong fetus ay nangangailangan ng sapat na halaga ng folate para sa tamang pag-unlad ng nervous system.
7. Maaaring alisin ang intestinal parasites. Ang kangkong ay may anti-helminthic properties, ibig sabihin nito ay maaari itong pumatay o palabasin ang mga parasito sa bituka tulad ng roundworms at tapeworms. Ang mga parasitong ito ay maaaring magdulot ng malubhang mga problema sa kalusugan tulad ng malnutrition, anemia, at diarrhea. Ang pagkain ng kangkong ay maaaring makatulong na linisin ang bituka at mapanatili ang isang malusog na digestive system. 8. Maaaring magkaroon ng anti-aging effects. Ang kangkong ay mayaman sa antioxidants na maaaring labanan ang oxidative stress na nagdudulot ng pagtanda. Ang oxidative stress ay isang kondisyon kung saan ang mga free radicals ay mas marami kaysa sa antioxidants sa katawan, na nagreresulta sa pinsala sa mga cell, tissue, at organ. Ang pagkain ng kangkong ay maaaring makatulong na mapababa ang oxidative stress at mapabagal ang proseso ng pagtanda. 9. Nakakababa ng cholesterol levels. Ang kangkong ay may mataas na fiber content na nakakatulong sa pagpapababa ng cholesterol levels sa katawan. Ang mababang cholesterol ay makakaiwas sa mga sakit sa puso at dugo. 10. Nakakaiwas sa constipation. Ang fiber ay hindi lamang nakakababa ng cholesterol kundi nakakatulong din sa regular na pagdumi. Ang kangkong ay mabisang panglunas sa mga taong may problema sa pagdumi o constipation. 11. Anti-diabetes. Ayon sa ilang mga pag-aaral, ang regular na pagkain ng kangkong ay nakakatulong sa paglaban sa diabetes. Ang kangkong ay may mga sangkap na nakaka-absorb ng sobrang asukal sa dugo. 12. Nakakatulong sa mga problema sa atay. Ang kangkong ay may anti-inflammatory properties o kakayahang magpababa ng pamamaga o iritasyon. Ito ay makakatulong din sa mga taong may problema sa atay dahil nakakaalis ito ng toxins o lason mula sa katawan. 13. Nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Ang kangkong ay mababa sa calories at carbohydrates kaya makakatulong ito sa mga taong gustong magpapayat. Ang kangkong ay nakakabusog din dahil sa fiber content nito. Ang kangkong ay mayaman din sa potassium na nakakatulong sa pag-regulate ng fluid balance, nerve signals, at muscle contractions.
14. Nakakalaban sa anemia. Ang kangkong ay mayaman din sa iron na kailangan ng katawan para gumawa ng hemoglobin o red blood cells. Ang hemoglobin ay nagdadala ng oxygen sa buong katawan. Ang kangkong ay makakatulong sa mga taong may anemia o kulang sa dugo. Ito ay maganda rin para sa mga buntis na kailangan ng maraming iron.